Hello mga ka-Real Talk! Happy blessed Sunday sa inyo. Okay, today is story time. Ayan, story time tayo muna uli. Ayan, for today's video is, ang pinagkaabala ko ngayon kasi parang nababasa ko sa social media, sa ano, F B, sa TikTok, and ano, yung ano nga, syempre lahat tayo, hinahanap natin kung paano tayo makaka-earn, yung mga legit na earn. Earn apps, hindi ko lang alam pa kasi pero parang totoo naman, yung Bigo daw, ayan, uh, makaka-earn ka daw dyan, meron daw yan salary, kaya ayun, magdamag akong nag, ano, kagabi lang nag-upload ako ng ano, ng Bigo, tapos nag-register ako, tinatry ko totoo, parang medyo totoo naman, pero parang kailangan yata ng agency. Ayan, so, nagawa ko ng account ng Bigo, nag-live ako kahapon. Wait lang mga ka-real talk. Ayun nga, naka, na ako, nakagawa na ako ng Bigo account ko, nagla-live naman ako. Maganda naman. Ah, uh, tapos, pinag-aaralan ko pa, hindi ko pa alam. Let's see kung legit talaga na sumasahod sa Bigo. Kasi lahat naman tayo, di ba, naghahanap ng extra income. Ayun, sabi nila kailangan daw din ng agency. So, may nag-aano naman akong agency sa akin, sana, ano, totoo. Pero sabi naman, ang legit naman daw, legit naman daw yun, hindi naman daw, sa agency daw, hindi ka hihingian ng pera, wala kang ilalabas na pera sa agency. Basta magla-live ka lang daw one to two hours, kikita ka daw monthly, ayan. Pero sana nga totoo. Ayun lang, mga ka real talk, sinare ko lang, syempre lahat naman tayo naghahanap ng extra income. Ayan, so ayun, sobrang init pa rin ngayon. Uh, nakagawa naman na ako ng content ko ng real talk for today. Wala pa akong content ko sa ano ko, this, sa reels ko dito sa Trixie May Torres. Hindi pa ako gagawa. Mamaya pa ako gagawa ng ano ko, content ko, yung sa, para sa reels ko. Kasi meron na ako dito na story time ito. Ayan. Ayan lang. Tapos ayan, ako naman nagbabantay ngayon ng store ko. Uh, paubos na yung chichirya, kaya tomorrow, Monday, Uh, maaga akong pupunta ng palengke para mamili ng chichirya kasi ubos na, wala nang paninda. Actually, mga ka-real talk, hindi ko kasi talaga, uh, hindi ako bumibili ako ng bili ng, hindi ako bili ng bili ng mga ano ko, ng mga paninda ko na hanggat meron pa. Gusto ko kasi nauubos talaga muna. Inuubos ko talaga para hindi ano, kasi yung iba kasi, ano, uh, naiiwan yung luma. Ang na binabubuksan yung bago. Kahit buksan, hindi buksan yung bago, Pinabubuksan ng mga ano. Kaya ang ginagawa ko, hanggang hindi nauubos yung chichirya ko, hindi ako nabili. Ayun lang, mga ka-real talk. Tapos, yun lang mga ka-real talk, ang lifestyle ko ngayon. Um, nag-live ako, pero baka mamaya magla-live uli ako sa Bigo. And sana nga, meron na akong makitang agency sa Bigo kasi parang very exciting. Kasi para rin siya siyang F B, para siyang TikTok, para rin siyang YouTube. Pwede mo siya mag-up, pwede ka mag-upload ng video mo. Pwede kang, ano, ayan, ayan. Pwede kang mag-upload ng video, pwede kang mag-post ng kung ano-ano din dun sa Bigo. May isa naman, naka, nag-live ako, may umakyat sa live ko. Ayun daw, maganda rin daw po, po, popo ba yun? Pero, pag-aaralan ko muna yung Bigo bago ko man sa Popo. Kasi, mahirap naman lahat pinasukan mong apps, di ba? Ayun lang, ayun panatilihin lagi natin ang maikli lang ang buhay, panatilihin natin maging masaya at umiwas sa toxic. God bless lahat. At lagi tayong magdadasal araw-araw, kahit ano tayo, uh, blessing or kahit wala tayong problema, lagi tayong magdadasal. And lagi kayo mag-iingat ka Real Talk. And thank you so much sa mga sumusuporta sa aking Real Talk. And don't forget to follow my page, Baklang Chikadora, and my professional mode, Trixie May Torres. And syempre, pa-follow na rin po, pa-subscribe na rin po ng Baklang Chikadora sa aking YouTube channel. And don't forget, ah, wag niyong, wag niyong i-skip pala, lagi ako nagkakamali. Wag niyo pong i-skip ang aking ads sa aking professional mode kasi ah, dyan po tayo kumikita, yung mga pa-cents ninyo ay dadagdag yan. Mapaplus po yan kahit cent lang nakukuha natin sa ads natin. Alam naman natin, hindi gaano karamihan ang ating viewers. Kaya don't forget to share, follow, and like my everyday video upload. Thank you so much, and thank you sa mga sumusuporta sa reels ko dito sa eh, ano, professional mode ko. Mas lalo ko pang gagandahan. Goodbye and God bless. Mwah. I love you.